Hello everyone. Naku guys, hindi ba kayo nagtataka na alam mo yung sa dinami-dami ng nagpunta sa Amerika kasama ni President Bongbong Marcos as delegates niya. Sobrang dami nila ha, full force. Ang gastos milyon-milyon kasi 'di ba hindi siya nagfa-fly ng hindi first class, 'di ba? Remember that, sinabi niya 'yan eh. Tapos one percent lang yung ibinaba ng tariff from twenty percent naging nineteen percent, 'di ba? Hindi ba kayo nagtataka? May nagsabi naman, may nag-comment, may may nag-post naman na ano daw yun eh, yung zero percent ng U S A kasi sa atin nineteen percent yung tariff ng U S A sa atin. Yung Philippines naman, zero percent yung tariff natin sa Amerika, 'di ba? Sobrang sobrang galing. Alam mo yung sobrang, um, paldong-paldo. <laughs> Yun yung, ah, ano dito sa amin eh, sikat dito sa amin eh, paldong-paldo. Oo, ibig sabihin it's a win-win. Win-win nga ba talaga? Bakit kaya? May nagsabi namang dahil daw yung zero percent daw ng tariff ng Amerika sa Pilipinas ay plus, may plus daw yun eh, may plus daw. Penguin. Ano kaya ibig sabihin nun? <laughs> May plus daw yun na penguin. Ano kaya pakay nila dun, no? Bak-, ba't ang dami nila tapos ganun lang? Kaya talaga feeling ko budol din to si Trump eh. Tingnan mo yung post niya, di ba? Sabi niya, President Ferdinand Marcos of the Philippines is just leaving the White House with all of his many representatives. Imagine mo yan, many <laughs> representatives. It was a beautiful visit and we concluded our trade deal whereby the Philippines is going open market with the United States. O, di ba? Bongga. Open market and zero tariffs. Imagine. The Philippines will, will pay a nineteen percent tariff. In addition, we will work together militarily. O, di ba? Galing-galing. Ang daming adisyon ng Pilipinas. It was a great honor to be with the president. He is highly respected in his country. Wow! Guys, gusto kong i-highlight yon. <laughs> He is well, he is highly respected in his country as he should be. He is also a very good and tough negotiator. We extend our warmest regards to the wonderful people of the Philippines. Grabe mangbola to si President Trump. Grabe mambola. <laughs> Grabe, wow na wow na wow talaga. Highly respected in his country. Tough negotiator. Yun bang matatawag mo sa tough negotiator, one percent lang yung binaba? Samantalang guys, eto oh, eto. Eto guys, oh, ito presidente ng Indonesia. Load lang yung gastos. Yung thirty-two percent tariff nila ginawang nineteen percent. Yung sa atin, full force pa ang delegation at gastos. Pero one percent lang binaba. Unless iba pakay, di ba? Ito yung post to ni Rowena Guanzon. Binabasa ko yung caption niya. Unless iba pakay, unless mahina talaga. Joke only yung tough negotiator Emmy ni Trump. Oh, yan yung post ni Miss Rowena Guanzon, guys. Kasi nga daw, tumawag lang yung presidente ng Indonesia, di ba? Tapos yung binaba magkano? nineteen, tapos thirty-two. So, eleven, twelve, thirteen percent yung binaba ng Indonesia. Through phone call lang at sa Japan din daw. twenty-five percent naging fifteen percent sa Japan. Imagine mo yun. Tapos yung Pilipinas gumastos. Ilang milyon kaya yung gastos nila, no? Ilan sila dun? Tapos first class flight. Tapos yung ano pa nila dun, gastos, no? Grabe. Tapos one percent lang binaba. Sabi ni, sabi naman ni Ma'am Rowena Guanzon, unless iba pakay, di ba? Grabe. Kaya guys, anong masasabi nyo? Oy, ito pa, sabi ng mga senador guys, umalma, nag-react yung mga senador. Ito sabi ni ano, ito post naman to ni Sulong Aguila. Sabi ni, um, Senator Imee Marcos, a mere one percent reduction in tariff rates for Philippine goods while U S goods enjoy zero tariffs certainly does not look like a win for the Philippines. Correct? Kasi nagbubunyi sila eh. Sobra. Sobrang, alam mo yung, sobrang, um, nagbubunyi yung mga B B M fanatics, yung mga <laughs> pro-admin sa, um, one percent na pagbaba, no, ng tariff. Nako, grabe. Tapos ito naman, sabi ni, um, J V Ejercito, sabi niya, masyado tayong dihado. This is grossly disadvantageous to the Philippines. Hanggang ngayon, little brown brother pa rin ba ang tingin sa atin? Nako, hindi na. It is an insult talaga. Hindi na little brown <laughs> brother. Little black brother na siguro. Sabi naman ni Panfilo Lacson, nineteen percent versus zero percent tariffs is definitely not the most fair deal between decades-old friends or allies like the United States and the Philippines. If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest. It is time for us to look for other trade partners. Agree! Agree ako dyan. No? It is time for us talaga to look for other trade partners. It is an insult. Very insulting talaga yan. Pero grabe, sobrang proud na sila dyan. <laughs> 'Di ba? Meron pa ba? Oh, meron pa dito si Senador Zubiri. Sabi niya, parang lugi ata tayo ah, nineteen percent ang export tariff natin sa mga Pili- Filipino products papunta ng U S. Tapos sila walang taripa papasok dito. Naku, kawawa ata mga magsasaka natin pag bumaha ng manok, baboy at karne dito sa Pilipinas. Baka mamatay din ang industriya ng mais dito sa atin. Buti pa ata ang Japan, fifteen percent lang. Tapos babayad din ang mga kano ng fifteen percent papasok sa kanila. <clears throat> Dapat naman kung tinatrato tayo ng U S A bilang treaty ally, eh di ganun na rin sana sa Japan yung nakuha nating mga taripa. Correct, kasi sa Japan guys, fifteen percent yung tariff ng U S. Tapos yung Japan, fifteen percent din, di ba? Pero sa atin guys, sobra! nineteen percent tapos zero percent yung U S, di ba? Grabe, sobrang laking insulto. Kaya guys, anong masasabi nyo? Nako, don't forget to like and mag-comment kung anong masasabi nyo dito. Kung agree ba kayo or naiinsulto ba kayo or naaawa ba kayo sa Pilipinas kasi grabe, sobrang nakakaawa na yung Pilipinas. God save the Philippines.